Napakalungkot na may mga anak, malaking isyo sa kanila ang pagtulong sa magulang. Napakalungkot na may mga anak, malaking isyo sa kanila ang pagkalinga sa magulang. At napakalungkot na may mga anak, napakalaking isyo sa kanila ang pagtulong sa magulang, pagkalinga, pagsuporta sa magulang. Alam niyo po, napakakahabag-habag na mukha ng pagkamagulang. Na matapos mong kalingain ang anak mo, pagtanda mo, kailangan mo pang manglimos ng pagkalinga sa kanila. Napakalungkot na mukha ng pagkamagulang na matapos mong matulungan ang anak mo, pagtanda mo, kailangan mo pang manglimos ng tulong sa mga anak mo. At napakalungkot na mukha ng pagkamagulang na matapos mong suportahan ang anak mo, pagtanda mo, kailangan mo pang manlimos ng suporta sa iyong mga anak.